Magandang hapon sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon sa ating mini garden dito sa likod ng apartment. At sobrang inis, init pa. Alas kwatro na ng hapon, pero ang init-init pa. So, andito yung tanim natin na, ano tawag dito? Ah, bawang. Alam ko sili yung tinanim ko dito. Hindi ko sure kung magtutubuan, pero dito naman is, ewan ko kung sili yung dito or dito. Hindi ko matandaan. Pero nagtanim tayo. Tapos ito yung ating mga kamatis. So, ang dami niya pang bulaklak. Ang init sobra. Pero didilig na ako. So, ito yung kamatis nung nakaraan na bunga. Ayan. Ito yung isa is medyo pwede nang pitasin kasi medyo hinog-hinog na. Itong isa na to, medyo hilaw pa. Pwede na rin pitasin pero hindi ko muna siya pipitasin. Magdidilig muna tayo ngayon ng ating tanim. Ayan. Ito, oh, eh, pati ko konti lang yung pinagdidilig ko dyan kasi baka mamaya matunaw. So, eto naman ay inano ko to, kinrunch, uh, itlog na pula tsaka itlog na puti, yung mga balat-balat nila. Ngayon is, paglalagay ko dito sa mga ganito. Ayan. Para magkaroon tayo ng pataba. Dito, paglalagay natin. Ay, <laughs> di, di ko na video. Ito, dito. Lalagay natin dyan. Para may pataba tayo. Tapos ito. Ito, napakadaming damo dito sa side na to. Hindi ko pa siya nadadamuhan. Tapos itong isang side na to. Dito sa side na to, hindi sobrang init. Pero napakainit talaga. Tapos dilig natin yung mga pinagkatasan. Ayan. Yung iba is, dito na lang natin ilagay. So, ngayon is, meron tayo ditong ano, binabad na saging. Tsaka ito naman, binabad na iba't ibang klaseng. Eh, lalagay ko dito sa pandilig natin. Naku po. Baka malaglag ang ating cellphone. Wait lang. Kuya Yuri, help mommy! So, wag na. Ayan. Yung mga pataba natin dito is natural. Puro pinagbalatan, mga prutas, mga dahon-dahon. Ay, put! Sorry. Pakibuhos, pakitakpan mo nga anak yan.
Kaya pagka nagdidilig ako, minsan ayaw ni Kuya maglalabas dito kasi mabaho daw. Pinagbulukan nga, di ba? Siyempre, babaho. So, mag-umpisa tayo ng dilig.
Ba't niyo po nilagyan ng balat ng ng itlog tong ano niyo po, tanim?
Ganun talaga.
Nyak! Liit-liit pala, nagbubunga na ng talong.
So, ayan. Ayan ang ating patunay na marami siyang bulaklak at madaming bunga na.
Ito din, no? Tapos ito din.
Andyan, may bunga na yan. Malusog yung tanim natin kasi nagbubunga talaga sila. Ayan o. Eto, pwede na itong pitasin.
Mama, yun din, no?
Ito, oh, pwede na. Yung isa hindi na pwedeng pitasin kasi magulang na masyado. So, ito, dalawa pala yung bunga nito. Ayan o. Nakita nyo ba? Yung iba, nagkakalaglag yung bu- bulaklak eh. So, ayan o. May bunga na siya. Ayan. May bunga, ayan. Kaso mukhang maliit.